Hello po lahat ng mga followers po natin. Magandang umaga, tanghali at gabi po sa lahat. Sa mga followers po sa YouTube channel po natin, yung Obet's Antique Collection po. Sana po yung mga hindi pa po nakasubscribe, uh, paki-subscribe naman po. Tulungan niyo po yung channel po natin sa Obet's Antique Collection. So, meron na naman po tayong sorpresa sa araw na ito. Uh, manghang-mangha din po kayo sa mga kagamitan na bali nadagdag na naman po sa collection po natin. Kaya yung mga lahat po dito, yung mga nasilip po natin, eh, halos nakita niyo din po yung mga yan. Kaya sana po eh pagpatuloy niyo yung pagtangkilik po sa ano natin, sa mga palabas po natin sa YouTube channel natin. Kaya sana mag-enjoy po lahat ng mga followers po natin. Uh, sana tapusin niyo yung video na ito at uh, mga mga kayo sa ipasisilip ko sa inyo ngayon sa araw na ito. Kaya tara, let's go. Dito tayo. Kaya panoorin nyo, halos nakita nyo na din po yan sa vlog natin. Ayan, bali, eh, ito, katulad nito, mga aluminium po, mga kagamitan, mga around nineteen fifties, sixties, mga during, uh, ito, mga during World War ito, lagayan po ito ng gatas ng ano, uh, pinagsasalukan po ito ng mga kapanahunan pa po ng mga Amerikano. Uh, kasagsagan po ng gira dito sa ano. Tapos dito, yung lumang pitsil po nila. Ito, batirol. Uh, lumang-luma na din po. Kita niyo po yung kabulukan niya. Tingnan niyo po yung handle, oh. Uh, napakaganda pa rin, oh, kahit lumang-luma na. Ito. Ah, tingnan niyo po. Uh, lumang-luma na ano, sandok. Ito yung mga sandok na pinanggagamit ng mga kaninon inunuan pa natin. Kaya ito, tingnan niyo ang lupit, oh. Tingnan yung cup nila pag uh, umiinom sila ng kape o kaya gatas. Dito po, mga gawa po ng mga aluminium po to lahat. Ayan, oh. Ito yung sasabaw nila, bawo pinakabawol po nila, oh. Tin- ang tindi, oh, ang tibay pa, oh. Oh, tingnan niyo po. Ito yung pinggan na naman. Oh, mga around nineteen fifties din po ito. sixties, seventies, ganito. Pagkatapos po ng gira, ito yung mga nagsipaglabasan po ng mga part ng ano, mga kagamitan, aluminium po. Ito ang lupit, oh. Bago po lumabas yung arenola na ano, yung parang yari sa yero, ito aluminium talaga, lumang-luma na, oh. Bali nahukay po ito. Ayan. Yung ito nahukay na. Tingnan niyo po yung sa tagal na niya doon sa ilalim ng lupa. Halos nabulok na nga po siya eh. Oh. Pero antibay pa rin, oh. So, kasali na rin po yan sa mga part sa may history po, collection po natin. Ayan, napakaganda, oh. Ayan, sana eh, nag-enjoy kayo niyan, oh. Yan yung unang surprise po natin.
Yan, yung mga bali itong mga mga bote na yan, halos lahat yan na panood nyo na rin po yan sa vlog po natin. Kaya punta tayo sa ano, sa pangalawang surprise po natin. Ayan, napakaganda po. Katulad nito. Ah, ito. Sinong nakakaalam nito? Oh, napakalupit oh. Ah, tawagan tawagin ito sa amin buya. Buya po ito. Ah, mga karamihan nito, nanggagaling daw po ito ng China. Ah, ito yung ginagamit nila sa pag ah, sa pag nanguhuli silang isda, parang ito yata ang ginagawa nila na buya ng ano nila sa fishing fishing ano nila, boat nila. Ayan. Tsaka antindi oh, lupit oh, lumang-luma na talaga. Malamang mga nasa nineteen nineteen fifties, sixties din po ito, seventies ganyan. Ang lupit oh. Kaya nung siguro, kaya nagpunta ito sa baybayin natin gawa ng mga masamang panahon. Napapatid ito doon sa pinaglalagyan nila doon sa dagat. Siguro yung pang ano nila, yung panghuli nila ng isda, ito yung tanda nila doon kung saan sila nanguhuli. Bali yung pagka umano yung panahon, ah, masama ng panahon, siguro napatid to doon sa pinaglalagyan nila. Kaya maski saan sana lang po ito napadpad sa baybayin po natin. Ayan, napakaganda oh. Part na rin po ito sa collection po natin. Napakaganda po. Ito po yung pangalawang uh, surprise po natin. Ayan, ang ganda oh. Sana nag-enjoy kayo lahat ng mga followers po natin. Ito, ang lupit nito. Meron man tayo nito, ayan oh. Birisa din po ito. Lumang-luma na talaga ito. eighteenth century ito na ano. Ito pinaglalagyan ng panahon ng Kastila ng ano nila, yung mga wine nila oh. Ayan yung brand oh, Birisa. Ayan, Birisa. Oh. Ayan yung brand niya, Birisa. So maski i-search niyo yan sa ano sa sa Google. Ang lupit niya ng halaga niyan. May mga value yan. Kaya meron tayong nadagdag na naman. Ayan, ibang klase rin. Oh. Wala namang pangalan. Pero pagkakaalam po natin ay collectible items na rin po ito. Sa marami na rin pong mga naghahanap ng mga ganito na klase na collection. Napakaganda po. Oh.
Wow, oh. Kaya yung mga sa may hilig nito, mga collectors po, lalo na po sa mga mayayaman na kolektor. Ito yung mga kahiligan nila, mga ganitong klase ng oh, collection. Ayan, yung mga nadagdag, oh, mga buti po yan, oh. Ang ganda. Wow. Ayan yung pangatlo po natin na surprise sa inyo. Ito, ang pang-apat po. Napakalupit. Ito, lumang-luma na din. Tingnan niyo po. Sinong nakakaalam nito? Ayan. Ayan, yari po ito sa bakal po. Made in China po ito. Bali, ang tawag nito ay parang uh, crusher. Ano ng mais. Ang tawag sa amin ay nag-ano ng mais. Dito nilalagay yung mais. Lubo ang tawag sa Bisaya. Uh, dito nilalagay yung mais. Ayan, bina, binabanat ng gano'n, oh. Binabanat ng gano'n, oh. Ayan, iniipit dyan yung mais. Tapos, pinipihit dito sa likod, bandang likuran, ganyan. Kaso, ano na siya eh. Uh, tumigas na siya eh. Umiikot pa ganyan, pa ganyan, oh. Tapos, habang umiikot, laglagan yung mga mais dito. Kasi ito, iniipit ito sa mesa eh. Ayan, oh. Iniipit ito sa mesa, tagiliran ng mesa po. Tapos, laglagan yung mais dito. Yung pinaka, ano niya, pakpak niya, yung pakaw tawagin sa amin dito lumalabas. Habang umiikot yan, ayan, oh. Kaya, ang lupit, oh. Napakaganda. Oh, siguro mga around nineteen fifties din po ito. Yan. Pagkatapos yata ng gira, baka naglabasan ng mga ito. Ayan. Napakaganda po ng mga collection po natin. Sana ay nag-enjoy kayo, oh. Ayan. Lupit, oh. Ang dami, oh. Ayan, mga aluminium talaga, oh. Oh. Sa, meron pa tayong surprise na naman. Uh, mangha-mangha din po kayo nito. Ah, napakaganda. Oh. Sana nag-enjoy kayo lahat ng mga followers po natin. Ito, oh. Ito talaga ang antik. Ayan. Ah. Pagkakalam dito, bu buo pa to. Kaso, ah, binasag dito ng mga sinaunang tao, gawa nung napakaliit na butas nito. Siguro, binasag para masalukan ng tubig. Kasi napakaliit ng butas nito, parang pagkakalam ko, lagayan yun ng mga alak.
O maski anong nilagay nila doon sa napaka ano, napakaliit na butas yung ano nito, binasag. Siguro, ah, sabi ng mga kaninunuan siguro, matagal matagal masalukan niya kasi napakaliit ng butas po. Kaya binasag nila dito. Siguro, sinasalukan ng tubig to noong unang panahon. Kaya lumang-luma talaga ito, oh. Siguro nasa mga eighteenth century ito. Napakatibay po, oh. Ibang klase ito sa tinatawag na banga. Ibang klase rin po ito. Ang ginamit na clay nito para napakatibay, oh. Para na ring bakal eh. Pero gawa siya sa ano, sa gawa siya sa uh, parang sa material ng pagkagawa ng banga. Ang gamit nito clay, hard hard na clay ang gamit nito. Ano kayang hinalo nila nito noong unang panahon? Mga kaninunuan pa natin mula noon talaga, mula noon pa. Siguro eighteenth century, o biro niya ng tagal, oh. Uh, lahat ng ano nito, ang galing ng mga nag may hawak nito. Uh, talagang pinaging pinagkaingatan nila ito hanggang sa nasunod nila sa mga kaninunuan pa po nila. Eh, napunta po sa inyong lingkod, so laking tuwa at pasalamat po natin na nagkaroon tayo nito kahit kahit pa sinira nila dito, may part na rin po ito sa history. So ayan po, napakaganda po. Sana lahat po nag-enjoy kayo sa pinasilip po natin. Ayan. Ayan po yung mga nadagdag na naman sa panibagong ano natin. So sana po ay mag-subscribe po kayo sa Obet's Antique Collection, please. Ayan, sana nag-enjoy po kayo. Thank you so much.